Hello Philippines, hello world. Nandito po ang Batang Mangyan sa San Agustin para mag-vlog na naman sa inyo ng kaumahan na nang nangyari nga ng mga lods. Ay ito na, naging mistulang baybay na o buhangin. Ito lods ay sampung ektarya. Tignan nyo mga lods kung anong nangyari ngayon dito sa mga bay- sa palayan. Ayan mga lods, so at spots ko sa inyo palibot na kan mga lods kung kasi sa ang ang dinamping ditong buhangin. Ito po ay lunti ang palayan mga lodi. Paano tayo mga lodi dito makakabuhat naman mga lodi? Yan, isang panawagan naman to mga idol sa gobyerno. Maraming lugar po akong maraming lugar po akong mga binidyos, pero ito kakaiba talagang videos na talagang napaka hirap para sa mga tao dito sa San Agustin ang ganitong sistema na makikita mo puro baybay na ang kanilang palayan. Ano pa ang hanap buhay nila dito mga lodi? At salamat din po din sa nag-invitar sa atin na si Jomar Esperanza. Siya po ay tubong Tagamayag na dito na po siya nakatira. Ano po, sa San Agustin. Ayan mga lodi, ano po ang pwede nyong i-comment yan mga lodi sa ating gobyerno sa ganyan sistema mga lodi, kung ganyan ang sistema na ang inyong pinagkukunan ng pagkain ay mistulang buhangin na ang nasa ibabaw, hindi na siya palayan. Kaya napakahirap dito mga kababayan na, na itong ipaliwanag sa atin sa sarili natin kung paano pa sila makakabuhat. Yung kinukuha lang kaunting pagkain na produkto, ayan, napalitan pa ng bagyong Christine. At dito nga pinadpad yung ng malakas sa tubig itong napakaraming buhangin or baybay. Saan daw po ito nang galing mga lodi? Siyempre galing ito lodi sa ilog. Ano po, isinalta dito. At hindi lang pa basta buhangin to mga lodi. May mga kasama siyang mga bato mga lods. Ayan oh. Napakadaming bato mga lodi. Palibot pa, palibot po yan mga lodi. Hanggang dun po yan. Yan mga lods. Palibot po yan. Puro baybay at buhangin. At doon naman po sa lugar na yon, naputol naman yung dike. Yung nagtutugma sa may Balangibang na kalsadang yan mga lodi. Wasak-wasak po ang mga gilid ng tulay dito. Lahat po. Puro wasak, puro wasdak. Ayan, ah, siguro ngayon ang mga gobyerno ay gumagalaw na rin mga lodi dahil sa, sa ganitong mga sistema problema sa bayan ng Libon. Pero sabi ko nga sa inyo mga kalodi, ang ating mayor, ang ating gob, ang ating congressman, ang ating gobernador ay hindi nagpapabaya sa mga problema natin, sa mga dinadaing ng mga Pilipino dito at mga kababayan natin sa bayan ng Libon. Pero sabi ko nga po, yun nga po, dapat intindihin din natin ang ating gobyerno na isi-separate naman po ito. Uh, gagawa naman po ito ng paraan ng ating gobyerno. Doon nga sa amin sa Barangay Matara, kaunting kalsada pero napakalaking dagok nun para sa mga kababayan namin sa Barangay Matara. Ayan. Kaya ito po, pinananawagan lang namin po namin dito sa ating congressman at gobernador at lalo na po sa ating mahal na mayor. Ito, mayor, ito po ang nangyari dito sa San Agustin na nasa po ng Libon. Ayan, tingnan po naman ninyo kung anong klase na ang sistema.
Puro kabatuhan na mga lodi at mga buhangin na ang napalitan ang palayan na ito mga lodi. Ayan. At magkabila dyan mga lodi, kita nyo naman mga nagtumbahang saging. Tapos puro tubig pa rin mga lodi. Ayan. At ngayon sa bawat mm, tao dito nakatira, siguro daing pa rin ay pagkain, bigas. Ano po? Ayan, siguro may mga ayuda naman tayo mga lodi. At intay-intay lang natin. Ano po? Panawagan naman natin yan sa mga ating sa gobyerno yan. At thank you, thank you very much talaga po doon sa ating nag-invite dito. At ito man, for brand news vlog na naman po ito ng Batang Mangyan Vlog. Ano po? At ito po, pag napanood niyo mga lodi, share, share and to follow po tayo para mapadali-dali din po ang pagtulong ng Batang Mangyan Vlog. Ano po? At meron po tayong YouTube channel. Ian De Castro po ang pangalan ng ating YouTube channel. Ayan mga lodi, kung nagustuhan niyo po ang aking video, uh, pakishare na lang and follow sa ating gobyerno. Ano po? Thanks and God bless lang po. Ingat-ingat po sa lahat ng buong Pilipinas. At yan lang po ang masasabi ko sa inyo. Ingat-ingat mga kalodi. Huwag po tayo susuko sa gulong ng buhay at panahon. Ano po? Ayan, katulad ngayon, may darating na naman na low pressure. Huwag po tayo mag atubili na maggayak na naman na tayo ay lumikas na pag may ganitong pagkakataon. At ito nga, kinulantang tayo ni Christine. Ano po? Ayan, kaya sa sunod po na meron tayong paparating na bagyo, mag-ingat-ingat na po tayo para hindi na po tayo uh, nabubuyo o natatalaka o nagugulat, nagugulantang ng mga nasabing bagyo. At, at alam po naman natin, pag ganito talagang umaabot ang may pangalang buwan na beer, ay talagang bagyo at ulan ang dala nito. Ano po? Ayan, thank you very much po at mm, maraming maraming salamat po sa nag-imbita ulit po sa atin. Jomar Esperanza, mabuhay po kayo. Hello Philippines, bye-bye. Batang Mangyan Vlog.